Hi guys! Rowena Blearn here. So for today's video, tadang! So ayan guys, na-miss nyo ba ako? Charot. <laughs> So na-miss ko guys yung pag-unboxing and then yung pag-vlog-vlog sa aking YouTube uh, channel. So matagal guys na hindi ako nakakapag-vlog kasi nga natamad na ako na uh, ayan, mag-vlog-vlog. So anyway, ngayon guys, naisipan ko ulit na mag-post sa ating YouTube channel kay sayang naman yung ating uh, monetize na page sa ating YouTube. So anyway guys, ito ang ating i-unboxing for today. So September one, it's a Father's Day today here in Australia. And then ito guys ang ating mga nabili. So anyway, simulan na natin ang ating unboxing. <laughs> Charot. So ito guys, meron tayong ah, uh, ayan, meron tayong Baba Blue. Yung ating uh, waterproof mattress protector. So, ito guys, para kay Cordapia. Kasi guys, nung last Sunday, uh, pabalik namin galing Pilipinas, ayan, may bago ng higaan si Cordapia. Ito. Ayan, sa side ko. Kasi nga guys, dito sa bed namin, uh, medyo masikip na kaming tatlo. Kaya, ayan, meron na siyang kanyang higaan. And then, wala pa ako guys na mattress protector. Kaya, ayan, binili ko today. I mean, binili ni asawa today. So, ayan siya guys. Magkano kaya to? Nalimot ko man guys kung magkano ang price nito. Basta ito guys, from Baby Bunting. Ayan. And then, syempre, yung ating mattress cover. Ayan, meron tayong dalawa. And, limot ko din yung price. Basta more than thirty plus itong isa. thirty-nine ata to or thirty-five. Something like that. Ayan guys, meron tayong dalawa. And, syempre, meron tayong bin liner. Or yung ating, uh, ito guys, plastic para sa ating, uh, ano tawag dito? Diaper. Ayan. Ayan yung ating ano. And then, syempre, ito pa guys, from Baby Bunting, yung sando-sando ni Yasi kasi guys, summer na. And, ayan, mainit na guys ang panahon, kaya ayan, magsando-sando na lang siya dito sa bahay. Kasi guys, yung mga pang-summer ni Yasi, medyo masikip na, kaya kailangan na natin magbago. And then, syempre, may dress-dress din siya. Ayan o, nagandahan man dito si asawa. Guys, si asawa man nagpili nito. Ayan. And ang ganda ng uh, tela niya, kay malambot siya. And then, mura lang siya guys. thirty-five dollars from Baby Bunting.
And then, ito guys, so, meron ding dalawang short na pangbahay. Ito guys, nakamura na din. Ang isa is thirteen dollars. Pero, kung magbili ka ng dalawa, two for twenty. Ayan. So, parang paglalaki man to guys. Pero ito man, kinuha ni asawa. Si asawa man mag-decide ng damit ni Yasi. Hayaan ko na lang guys, kasi si asawa man ang may pera pang bili. Hindi man ako. And then, ito pa guys, meron pang isang dress-dress. So, ito guys is thirty-five dollars ulit from Baby Bunting. Sobrang mapresko yung tela niya. Ayan, summer na talaga guys. And then, so yan lang guys lahat ang ating mga nabili sa Baby Bunting. And then guys, ito meron tayo from J D. Ayan ang shoes shoes ni Yasi pang summer. So ito guys is about sixty dollars from J D Sports. O diba, ang mamahal. Ako wala man lang nabili sa sarili. And then ito guys from Chemist. Ayan yung toothpaste ni Yasi. O, kasi nga guys, pagbalik namin galing Pilipinas, hindi ko na mahagilap yung toothpaste ni Yasi. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ayan, bumili ako ng bago ulit. And then syempre yung ating blush on and ating makeup. Nakamura na to guys na Maybelline kasi yung price doon twenty dollars siya. Pero ngayon twelve dollars something na lang. And ito yung ating Rimmel Maxi Blush. Maganda din siya. Kasi nga guys, yung mga ganito ko, iniwanan ko na guys siya sa Pinas. Kaya pinagbigay ko na sa aking <laughs> kapatid. Kaya ayan, bumili ulit ako ng bago. So anyway guys, ito for, ito for asawa sa from Glue Store, I mean, ayan. So, ito guys, ah, ito from Trails Shop. Ayan. Ah, ang t-shirt ni asawa. Maganda siya guys, kay makapal. And then, syempre, eh, ganitong style yung gustong-gusto ni asawa. Yung masikip yung dito sa may liig. O, diba? And syempre, black color as usual. Yan ang pinaka-favorite niyang color, black. Lahat ng mga t-shirt niya guys, halos lahat black talaga. And then, ito guys, yung uh, from Glue Store talaga ito. Meron siyang another t-shirt. So, dahil nga guys, Father's Day today. Sabi ko, bilhin niya yung mga gusto niya. Kaya ako guys, wala man akong pangbili para kay asawa. Kaya siya na lang mag-treat sa sarili niya. So, ayan guys. O, diba?
Ang bagong t-shirt ni asawa. Sobrang malaki. Ayan. And maganda din guys ang quality ng tela. Itong t-shirt. Mahal din siya guys. Anong, magkano ba to? sixty sixty dollars ata to. Mm. Ay, hindi pala. eighty-nine point nine five dollar. So, ito guys, eighty-nine point nine five dollar. Carhartt. Carhartt ba? Ayan. And ito ata ang sixty dollar. fifty-nine point nine nine. sixty dollar ito. So, ayan guys, ang ating mga nabili for today na Father's Day. And, yun lang guys, nakatipid na tayo sa isang bag. Kaya nga guys, isa lang yung bag kasi nga every time bibili ka ng mga shopping mo, kailangan mo magbayad ng isang dollar or one dollar twenty sa every bag. Kaya ayan guys, isa lang ang binili kong bag from Glue Store. And ito guys, one dollar na bag. And ayan, nakatipid na akong ilang bag. Siguro tatlong bag. <laughs> So, yan lang guys. Anyway, thank you for watching. Bye-bye!